Ito, necrophonic. Yan, necrophonic. Yung mga nakita na akong mga ghost hunter gumagamit ito, necrophonic. Hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa ibang bansa. Sa US lalo na. Yung accuracy, hindi naman ganun ka-accurate. Pero nakakatsyempo naman. Huwag naman nating sirain yung community ng legitimate ghost hunting na gumagawa ng peke para lang masabi na merong multo, ghost sa mga pinupuntahan yung lugar. Sa totoo lang, napakahirap patunayan o ipakita sa tao na may mga multo sa paligid. Pinaka-champion daw yan, Ovilus 5. Pinaka-champion din ng presyo. <laughs> Nasa 34,800. Wow. <laughs> Hindi lahat ay nasusukat o nasasagap ng mga device o ng mga mobile app na yan. Kasi pahirapan din yung mga spirits to communicate with us. They also need energy, ano ha?
Gabi ng Misteryo.
Tinitingnan ko itong ghosthuntersequipment.com. Marami palang mga ano, no? Marami palang mga gadget talaga na maaaring magamit for spirit communication. Depende sa inyong budget. May nakita ko rito SB11. <laughs> Actually, yung SB7, I think yun ang pinakamura sa lahat. Yung SB7 Spirit Box Rev 7 is 5,600. Oh, ito yon. Ito yung SB7. Yan. Ngayon, yung iba naman, may nakita ko rito, sandali. May nakita ko rito, SB11. Mas mahal lang ng konti, ano? SB11. Ganito pala yun. Ganito pala yung SB11 Spirit Box. Yan, oh. Ganito pala yun. This is around 8,200. Naka-sale down sa 7,200. Okay. SB11. Ano pa ba? <laughs> Ito yung mga EVP, no? Electronic Voice Phenomena devices na maaaring masagap yung mga boses ng mga spirit sa paligid. Pero pinaka-champion daw talaga itong Ovilus 5. Ovilus 5. This one. Pinaka-champion daw yan, Ovilus 5. Pinaka-champion din ng presyo. <laughs> Nasa 34,800. Wow. <laughs> Mamahal pala. Actually, hindi talaga biro ng ganito, no? Kaya yung Mga ghost hunter na yan, eh, mga kababayan natin mga nasa ghost hunting, business. <laughs> Ghost hunting field, ganun na lang. Di kasi maiwasan, kaya nasabi kong business, iba kasi pinagkakitaan ng todo, ano ah. Eh, pasintabi po, pero sana wag naman nating sirain yung community ng legitimate ghost hunting na gumagawa ng peke para lang masabi na merong multo, ghost sa mga pinupuntahan yung lugar. Sa totoo lang, napakahirap patunayan o ipakita sa tao na may mga multo sa paligid. <laughs> Kasi non-physical being po yung mga yan, ano, hindi po physical. Alright. So, I think yun lang naman yung mga basic na mga EVP devices, no? Iba naman yung gumagamit ng mga mobile app tulad ng ito, Necrophonic. Yan, Necrophonic. Yung mga nakita na ako mga ghost hunter gumagamit ito, Necrophonic. Hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa ibang bansa. Sa US lalo na. Yung accuracy, hindi naman ganun ka-accurate. Pero nakakachempo naman. Actually, lahat ng mga mobile app ng Spirit Communication ay hindi ko masasabing accurate sila. Nakakachempo. Tulad na lang tong Ghost Tube na ginamit natin sa... Sandali lang, mayroon ng... Ano ba yan? Yung ginamit natin. Ano? Ano sabi mo? Jennifer. Hoy. <laughs> May nagsabi kagad Jennifer daw. Wala, wala. Hindi ka pwede. Alright, to Ghost Tube. Ano? Ang bilis naman pala nito, no? Makapick up. Pero dapat na-validate, hindi yung ganun kabilis, ano. Okay, another one. Necrophonic. Meron pang isa na ginagamit din. Ito. Spirit Talker. Spirit Talker. Ginagamit din to ng mga ghost hunters sa ibang bansa. Accuracy, hindi naman din ako kumbinsido sa accuracy, pero pwedeng pagtiyagaan. Ayan. Di ba? I-validate na lang pag may mga ganong mga communication, i-validate. Mainam din yung meron kayong kasama na clairvoyant or psychic to validate. Alright. Pero itong paalala ko sa inyo, no? Hindi lahat ay nasusukat o nasasagap ng mga device o ng mga mobile app na yan. Kasi pahirapan din yung mga spirits to communicate with us. They also need energies, ano ha. Kaya iba na nade-drain yung battery ng mga camera, ng mga ilaw, kapag nakipag-interact sila sa mga tao sa paligid. If they want to express themselves, yung kanilang emotion, yung kanilang communication with the living, so they have to use yung energy sa paligid Para yun ang magamit nila, magmanifest sila sa physical reality. Mahirap daw talagang mag ano dito eh, from non-physical to physical, so they need more energies. So huwag kayong magtataka kapag ang inyong mga ginagamit na mga bumbilya, ilaw, gadget, cellphone, nagde-drain ng mabilis. Ayan, ha? Kasi ginagamit ng mga spirit beings yung mga energies na yan, yung mga battery na yan, para sila ay makipag-interact. Alright, so yan lang ang ating patikim sa ating discussion about spirit communication. Spirit communication is not a joke. Huwag nating gawing biro, ano ha. Seance, lalo na yan yung Ouija board, etc. Huwag, I am not recommending na gawin natin yon. Kaya itong paliliwanag natin sa Gabi ng Misteryo, 10 to 11 p.m. Sabado sa DZRH. Kaya wala akong absent ha. See you all.
Gabi ng Misteryo.
Hunters, mga sightings ito. Ito ba'y palatandaan na talaga malapit na?
Mga experience, so meron kayong sightings ng mga UFO.
Higher beings, especially to the universe you call God.
Innumerable company of angels.
Beyond human comprehension.
Us.
Wow.
Propulsion system.
Gabi ng Misteryo.